Doon ako sa ano, sa yung sa bundok ng I.
So ayun, ah, nandito na kami sa Kamay ni Jesus.
Kamay ni Jesus.
Magpi-picture na kami habang mainit-init pa.
Awit.
Go!
Napasok kayo.
Habang may araw.
Dito ako sa ni.
Ano, ano.
Papakuha na tayo.
Dito ako sa ni.
Doon ako sa sus! Sus!
Sus! O sige, doon ako sa dulo. <laughs>
So, hindi naman complete. Pre, dito pre.
So ayan guys, papapicture kami sa ano, Kamay ni Jesus. Okay, one, two, three. So ayan yan. <laughs>
Tayo para sa guidance. May mga konting guidance po para tayo safe sa ating mga
Um, dahil papunta kami ngayon sa Kamay ni Jesus.
Yes, Lord, thank you so much sa magandang araw na binigay niyo sa amin. Salamat, Lord, sa pagkakataon na makasama niyo po kami ngayong araw. Lord, isa lang po hinihingi namin ang pagpunta, makabalik po kami sa aming mga uh, safe sa aming mga tahanan, safe na makarating sa aming pupuntahan. Guide niyo po ang bawat isa sa amin. I-guide niyo po kami kung anumang aksidente. Maraming salamat sa lahat ng biyaya na binibigay niyo sa amin sa araw-araw. Hindi um, guidance ang aming hinihingi sa inyo, Panginoon. In Jesus' name, Amen.
So yun, naputol yung linya namin. <laughs> So by the way guys, papunta kami ng ano, Kamay ni Jesus, um, sa Lucban, Quezon. Okay na. So yun, ang problema namin ngayon, wala kami radyo. Tara. Wala kami radyo. So hindi ko maano, ako kasi nasa unahan. Hindi ko malaman kung anong status ng nasa likod. So yan, importante yan sa mga nagra-rides, dapat may radyo, which is <laughs> hindi namin, hindi kami nakapagdala. Kasi hindi ko rin in-expect na ganito kami karami. Bale, twelve M Cs kami na pupunta ng Lucban, Quezon.
So, dadaan kami sa Daang Reyna, palabas ng San Pedro, Laguna.
How deep is your love?
Magpi-picture na kami habang mainit-init pa.
Go. Papasok kayo. Habang may araw. Dito ako sa Nick.
Ano, ano.
Papakuha na tayo. Dito ako sa Nick.
Doon ako sa sus! Sus!
Sus! Oh, sige, doon ako sa dulo.
So, hindi naman complete. Pre, dito pre.
So ayan guys, papapicture kami sa ano, kamay ni Jesus. Okay, one, two, three.
Hindi ako sombrero.
So ayan guys. <laughs> So ayan guys, uh, umakyat kami ng ano, kamay ni Jesus sa taas. Tingnan natin kung kaya pa ng tuhod natin. Eh, kasama natin yung mga tropa. Dito po sila. So hopefully kayanin.
Akin na yung ano ko, sobrang init po. <laughs> Gamitin ko lang ito pang ano. Show mo yung taas.
So nandito tayo ngayon sa pinakababa, tapos may simbahan po sa loob. And then ayan po yung taas. Hindi masyadong kita eh. So lagay natin yung camera sa bag.
Ano na? Tapos? Yan.
Okay na.
Ready?
Ikaw na?
Ready?
Kanina pa to, naka-record na to.
Are you ready?
Ready.
Dapat may dala akong rosary para habang nag, ano, nagro-rosary pala tayo. Ano ba yung Saturday?
So yan. Oh my God, we are on the first step. Says entrance. This way.
Fishing hole ba to?
So, first time namin dito guys. And then,
Show mo yung mga ano.
ang ganda oh, meron silang mga ano. Anong tawag dyan? Tilapia?
Tilap. Yung
Tilapia pala yung <laughs> akala ko koi fish.
malaglag yung ano mo.
Ang laki naman. Ang sarap ihawin yan.
Go!
So, ayun, malalakas pa sila.
Hindi pwede doon. Dapat bukas din dun sa kabila para para maluwag.
Ang dalawa, ano.
Hindi siksikan.
Grabe guys. Nasa pangalawang level pa lang tayo, pagod na ako. <laughs> Wala pa yung pangatlo. Ayun oh.
Ay. Kaya, tapos dapat na ng ay. Ba yan, Papa?
<laughs> May nalaglag.
So this is the second level.
Third na to.
Ah, third. Oh.
Second to eh. First. Second. Third.
Third level. Sorry.
Akit ah.
Uy, medyo matataas yung steps ha. And, maano siya. Steep. Steep yung ano, hagdanan. Steep yung hagdanan. Okay. Alright. Ginadge na si Papa Jesus ng kamatayan. And, pinatungan na siya ng
Pagod na si Sir Martin.
Yo, uh, dito kami sa kamay ni Jesus. Taas nito, men.
<laughs> Base.
Kung ako lang, kung ako lang, Paps, ako ako lang magdidesisyon. <laughs> Hindi na ako sumama dito.
Uwi na no. <laughs>
Yan.
Ang bilis naman nila umakyat.
Ang laki ng hakbang eh, oh.
Yung steps po, ayan, o, ganyan siya kataas. So, yeah. Laban lang natin pa.
Shoutout sa lahat ng mga
Huh.
gagawin dito. Wala kayong tubig.
<laughs>
Totoo, wala pala tayong tubig, huy!
Na. Lumalagatak na yung pawis ko.
Uwi pa po kami ng Naic, Cavite.
Grabe yung, yung ano ko, yung kada hakbang ko. Talagang inhale.
Bumibigat. Bumibigat, no?
Oh, man.
Ayun, ano?
So, nasa fourth na kami, fourth level.
Mga paps, konting trivia lang. Pag mahal na araw, dito talaga sila nag, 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 ano tawag to, Station of the Cross. Tandaan niyo yan.
Ayan, tandaan niyo.
Yan yung mga station na nag, nagro-rosaryo.
Ayan, tama. Hoy! Pahinga muna tayo. <laughs> Pagod na ako, sir. Ano, kaya pa? <laughs> Grabe, lumagatak yung pawis ko dun ah.
Nakakapagod ah. Sobrang taas pala nito, no? Kasi, ano eh, nung binilang ko yung steps, bali nasa, ano na ako, two hundred thirty-four steps. So, it's, I think, uh, this would be uh,
May mali ka! Baba! Oh.
<laughs>
the first and <laughs>
Kinarir pa.
sobrang hirap niya pala. So, talagang, pero fulfilling naman eh, yung, yung pakiramdam.
Fulfilling kahit wala ka pa sa kalahati.
Sabi nila, sabi
Wala pa ba sa kalahati?
Wala pa!
nila mga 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 paps, sabi nila pag inakyat mo daw yan, yung yung sakripisyo na inakyat mo, blessing ang balik sa'yo pagbaba mo.
<laughs> Oo, totoo yan. Kasi, yung lolo ko, no?
Amen.
Ah, taga Quezon kami, Quezon Province eh. So, yung, yung kwento niya sa akin, ah, ma- dati pa to ah, two thousand, early two thousand pa to eh.
Guys, makinig kayo kasi baka kilala niyo yung lolo niya eh.
Sabi niya, kailangan mo daw bilangin yung steps. Um, paakyat, pababa. Then, pagkatapos mong mabilang yung steps, uh, pwede ka na mag-wish doon sa baba, no? So, la- yung wish mo na, na yon is eighty percent matutupad.
Saan napunta yung twenty?
So, yun.
Yung twenty percent, ano, kailangan mong magtrabaho. Gawin yung, <laughs> gawin yung wish mo, no?
<laughs>
Totoo!
Oo, kasi kung
You always have to work for it.
Tama yun, tama yun.
Oo, kasi may kasabihan nga, di ba?
Nasa tao ang...
English yun eh, hindi ko lang na, ano eh, <laughs> maalala.
<laughs> Basta may kasabihan. <laughs>
So, ito na po.
Let's go, let's go.
Let's go.
Let's go.
Baka basic pala. Akala ko naman.
Ayan, tuloy na natin. Aba, malapit-lapit na pala.
Pre, eto, tinuro sa akin ng lolo ko to. Oh, tinignan ko pa dito.
Oh, ta-
Kamay ni Jesus, a sacred grounds and pilgrimage site for everyone who wants to repent, give thanks, and pray for healing.
Repent. Yes.
Kamay ni Jesus
Yes.
Healing Church is five hectare shrine constructed on February two thousand two. So kung twenty twenty-one na ngayon, magmat kayo.
Oh. So tama pala yung kwento ng lolo ko, no? Early two thousand. So pasok yung kwento ko talaga. Early.
Pasok nga, pasok nga.
<laughs> Pasok nga, no?
Grabe yung mga lolo nyo, ha. <laughs> Matitibay, ha.
Wow.
According to science, the gravity of uh, the molecular veins
Yeah, as you go up.
that you that you gonna, you gonna use upstairs and going down rolling.
<laughs>
Okay. Klaro yun ah, guys. Guys, klaro yun ah.
Rinig na rinig nyo guys, ha.
Mm-mm. Klaro yun, guys.
Ito na naman. Parang pag pag ganun lang ako masaya eh. <laughs> Tapos pag dito tahimik na naman ako.
<laughs>
Sabi mo nga, sakripisyo.
Sakripisyo to.
Sabihin mo kasi lahat ng bagay
Alam mo yun, yung hindi ka na nagsasalita
Oo, men. Totoo yan.
Grabe.
bandang huli.
habang umaakyat ka. <laughs> Kasi
Maubos yung hangin mo.
sobrang kailangan mo ng
Konti na lang.
Pag pakita mo yung view, Paps.
hangin.
Pakita mo yung view.
Ang ganda, oh.
So this is the
Bilis nyo naman!
Konti na lang, malapit na tayo. Ano? Ano ba? Rest station. Rest station.
So yun guys, finally uh, nakarating na kami sa ano, sa Kamay ni Jesus at grabe nakapagod pero sulit, maganda yung view. Sobrang init nga lang kasi tanghalin tapat. Anong oras ba ngayon? Alauna, alas dos. <laughs> So yun po si Kamay ni Jesus. Ayan po. And then nandito po tayo sa taas. So, napakaganda ng view. Yan po.
So yan guys, um, alis na kami at napagdesisyon na namin na uh, pupunta kami ng Bitukang Manok, um, three twenty-six P M. So expect ko mga four thirty nandun na kami. Yun, ganda nga. Nandito na po tayo sa, ang pangalan nito? Quezon National Forest Park. Improved nineteen sixty-nine. Ferdinand V. Marcos government. Nangyari?
Ah, pinapabunot na yung dulo doon.
Ah, okay. Woo! Subukan natin! Ang lakas mo. Bitin yung belo. <laughs> Nahingi lang sila ng, nahingi lang sila ng donation pala. Sa mga ano. Pwede tayo sa taas mag-picture.
Pang ina mo.
<laughs> Angas oh.
Gago ka.
<laughs>
Dali.
Pre, gilid, gilid, gilid.
Wait lang, tangina. Gago, nalulula tayo tayo.
<laughs> Dito ka bumaba sa kabila.
Kasama rap! Kasama rap! One, two. Isa pa. One, two.
Kuya James, nakita mo si Ray?
Hindi.
Hindi ko makita kanina pa eh. Sino? Ray. Ano, nalulula ako, Papa?
Dito ka bumaba.
Ika, pipicturean kita. Sino iba? Uy.
Ah, Ano? Dito maganda eh, yun oh. Dito yun eh, yung spot na maganda eh. Ah, yun.
Yan, dito ka.
Perfect.
Ready, one. Wait lang. Ready, one, two. Isa pa. Ready, one, two.
Ang angas mo sir. So ito po pala yung ano, Atimonan, ay, Quezon National Forest Park. Uh, yung tinatawag na Bitukang Manok. So yun, napakaganda niya guys. Kita mo yung ano, zigzag ng ano, ng kalsada. Napakaganda at napakaangas.
Tara na.
Ah, punta sila eh. So yun, um, thank you sa mga nakasama natin today. Um, solid rin tong rides na to kasi sobrang layo niya. And then, ah, masaya, hindi masyadong pagod. Um, chillax lang. Medyo gagabihin lang pa uwi kasi mag-alas singko na. So, yan. Matik na. Diba? So, yan. Uh, thank you sa magandang experience today, mga lodi. Yan po, inaalagaan din naman nila yung ano, kalsada. Pagod. Si Madam Kilay.
Sabi to ang manok, pre.
Nasa Bitukang Manok tayo.
Oh.
So yun guys, uh, nasa Bitukang Manok kami ngayon. Nandun siya banda. Tapos pauwi na kami sa Cavite. So sana walang masamang mangyari sa amin. Sampung motor kami dito. So <laughs> basta sana walang masamang mangyari. So dito na kami guys ha. Tara.
Country roads, take me home to the place I belong, West Virginia, Mountain Mama, take me home, oh country roads.